Guys, hugasan ko na siya para bago ko ilagay sa ref, nakahugas na siya.
Ano, Ping? Baba, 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 baba yan.
Yan guys, patuluin ko siya. Yan. Yan. Aray. Yan, hugasan ko na siya guys para pagkainin, diretso na kain, diretso na habhab. Ayan. Hugasan ko siya bago ko siya ilagay sa ref. Ayan. Ang dami nito guys, oh. Isang karton. So, pag bumibili ka nito ng tingi guys, sa palengke, isang kilo, 200. So, mga ilang kilo kaya ito isang kanto, no?
Hindi ganito, Ping. Hindi ko naman inayos ko.
Yan. Yan, hugasan ko muna siya guys at patuluin ko muna. Para ano, tinikman ko siya guys. Bi, ang tamis niya, oh. Kasing tamis guys sa isang linggong pag-ibig. <laughs> Ayan, iano ko siya lahat para mahugasan siya. Ang dami nito guys. Nasa mga siguro mga ano to, 20 or 15 kilos, no? Or 15 kilos ang isang ano. Ilang kilo ba to? Isang ganto. Naalala ko tuloy guys yung suki ko sa prutas. Ganito yung mga dala-dala niya, ubas. Pumupunta siya sa akin. Ate, may dala akong ubas. Ayan. Siyempre guys, madalang lang naman ako punta ng palengke. Kaya bili talaga ako ng ubas sa kanya. Prutas. More on fruits kasi ako guys. Yan. Hugasan ko na siya. Ibabad ko muna siya sa tubig bago ko siya patuyuin. Ayan, ah. So guys, ah. Siguro nasa kalahating kilo to guys. Itong hawak ko. Yan.
Uy, tumitingin ka, Ping, kung anong ginagawa ko, Ping.
Yan. Yan. Kunti na lang guys. Ayan, ang dami, oh. Ang daming ubas guys. Yan. Sana maabutan to ng isang buwan guys. No? Or more 1 month pa. Thank you guys.